Hello mga ka-DIY! For today's video, magre-repair tayo ng sirang electric fan. Ang problema nito ay ayaw umiikot kapag binubuksan sa power switch. Yumugong lang siya kahit may free wheeling pa naman ang blade. Unang step, i-check natin ang capacitor. Minsan, ito talaga ang madalas na sira kapag umaandar pero ayaw umiikot. Ang capacitor nito ay 1.5 microfarad, kaya kailangan natin siyang palitan ng kaparehong rating. Always check ang value para hindi tayo magkamali. Time to test. Tingnan natin kung umiikot na ba siya ng maayos bago natin isara ang likuran at i-reassemble ang buong fan. Ngayon na napalitan na natin, balutan natin ng electrical tape ang pinagdugtungan para safe at secure ang connection.
Ayan, gumagana na ulit. Simple lang, diba? Kung nakatulong sa'yo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang DIY tips.